Buntag sa tanan, no. Update lang ta guys sa atong pukawnon kada adlaw guys. Adlaw rong Huwebes. Natug pa si Inday Vlogs. Alas 6:20. Alas 6:20 sa kabuntagon. Eh, ako na ipapukaw siyang inahan guys. So, wala naghabol. Ang habol tanas kuanan. Wa naghabol guys. Ako ni papukaw sa inahan. Kaya ato ni paligoon kay aron pakanon na, aron
Gamay mong gilungag.
eskwela. Inday. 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 Hindi ka mali. Ari na Inday. Inday. Psst. Ay, na kay maligo. Sige na kay udto na. May gani niya sa maayo gani ni siya karon guys kay mubangon na. Mubangon na gid siya guys kanang naanad na bitaw kada adlaw nimo pakaon muna ay daily routine ba. Magampo na siya guys igmata. Dili na siya makuan ba, di na siya saputon. Mo'y pinakasapot niya guys kanang pukawon bitaw kanang matuog siya, pero karon naanad na oy nibalik <laughs> maghigda. Kuan gyud ni guys. Muna'y pag-ingnon sa kuan, muna'y pag-ingnon sa mga kuan ba, sa kasabihan. Magbiro lang sa taong lasing, wag lang sa bagong gising. Inday, ari na. Sige na ba? Ayaw na gud pag balik og higda na.
Kini ba atong butangan ng cellphone? Nabali lagi ni.
Inday.
Nabali na be.